Umagang umaga pa lang, heto nga't nakapagaya kami para umalis din at may pupuntahan nga kami. Heto nga yung kaganapan namin nung Friday. Agad-agad na nga kami dumiretso dito sa loob para libangin na rin muna tong si Aba. Syempre doon na rin naman sa paborito niyang puntahan sa palaruan. Habang kami naglalakad, di ko rin mawari ang basa pa rin talaga ng aking buhok. Yung tipong wala pa sa gayak ng ayos ng suklay yung yung buhok. Pero hindi naman yun importante, ang mas mahalaga ma-enjoy pa rin talaga ni Aba yung araw niya na to. Heto na nga, agad-agad na rin siya naglaro ng mga bola. Pagkatapos niya nga dito, doon naman siya sa kabila, doon sa mga palaruan na panglalaki nga ang datingan nito. Kadalasan din talaga eh dito rin talaga sila dumediretso ng kanyang papa. At mas na-e-enjoy pa nga niya maglibang dito. At habang ako'y pinagmamasdan ko din sila, hindi ko rin mapintas ang ngiti ko rin talaga sa labi. Sobrang nag-e-enjoy din talaga sila sa ginagawa nila. At pagkatapos nga namin dito, dumiretso na rin kami doon sa labas at naglakad-lakad na rin na malapit naman sa food court. Sarap din talaga pagmasdan, napapalapit na rin talaga ang araw ng Pasko. At sa itsura at aurahan pa nga ng mga decoration dito, Paskong Pasko na rin talaga. Ito lang din talaga ang nagsisimbolo ng Pasko. Syempre, hindi rin namin sinayang yung pagkakataon para makapag-picture-picture na rin dito rin mismo. Sobrang natutuwa rin siya sa mga pailaw din dito habang siya'y naglalakad. Kikiligin din talaga ang iyong mga mata. At hindi rin naman ako nagpahuli para magpa-picture na rin. Sulitin din talaga ang araw na to. Sobrang sarap din naman talaga sa pakiramdam pag na-enjoy mo din nakasama din sila. Mamasdan din yung makukulay na pagdiwang din talaga ng papalapit na Pasko. Tapos nga namin dito, agad-agad na rin kami dumiretso doon sa kabila. Habang kami pababa talaga naman maaakit ang iyong mga mata sa nakikita mong makukulay rin talaga na pagdiwang na nga ng Pasko. Parang kailan lang din talaga, nakaibilis din talaga ng araw. Ito nga pala yung araw na padadalhan ko, yung isa rin talaga sa patuloy na sumusuporta din sa amin. Naaalala nyo pa, ito yung araw na sinabi ko sa darating na araw ng birthday ko, may igigip din talaga ako hindi para sa sarili ko kundi para sa patuloy na sumusuporta din sa amin. Ito nga po yun para sa top engagement ko. Alam ko, deserve mo din to dahil alam ko din simula umpisa, nandiyan ka na rin laging nakasubaybay para sa amin. Maraming maraming salamat sa'yo. Di dahil naman sa gusto mo, kundi patuloy kang sumusuporta para sa amin. At ikaw din ang saksi sa lahat kung anong meron ako. Maraming salamat po. Siyempre, di pa naman ito ang huli para po sa iba. May paparating pa po tayo, abang-abang lang. Sobrang simple lang po nito pero alam ko magagamit nyo din po ito kundi man po sa inyo, kundi para din sa mga anak nyo. Sobrang sarap din naman sa pakiramdam kapag nakakapag-share din tayo kahit simple o maliit lamang.
Maramdaman din talaga ang totoong kaligayahan. Dahil kahit ako mismo, nagpapatuloy lang din sa mga bawat ginagawa ko. At nagpapatuloy para din sa aming pangarap. Dahil walang pangarap na hindi naman matutupad sa taong nagsusumikap. Nandiyan na rin talaga yung nagtsatsaga, dasal at syempre yung diskarte na rin. Dahil para sa akin, walang masamang paghihintay dahil ang tunay na blessing binibigay ng itaas sa tamang panahon at oras. Dahil kahit ako mismo, hindi naman ako nainip sa mga nangyari para sa akin. Dahil huwag tayong magmamadali. Huwag na huwag tayong mawawala ng pag-asa at magpatuloy lang din talaga sa pangarap natin. Dahil wala namang bagay na hindi pagsisikapan, walang swerte. Dahil ito'y paghihirapan din at pagsusumikap. Dahil kahit ako, hindi rin ako sigurado kung magtatagumpay din ako para sa pangarap ko. Pero walang masama sa paghihintay. Dahil hindi pa ang huli ang lahat. Dahil hindi masamang mangarap kung may pangarap ka. Lagi lang din talaga ako nagpapatuloy at tiwala lang sa itaas. Yun lang! Follow for more! Bye!